Ito na po yung time, mga langga, na hindi ko talaga kaya yung katawan ko at sa ko kasi 2 hours na po akong naglalampas. Ewan ko kung anong Tagalog dyan. So, para yata nanggaling ako dyan sa nagpapahinga ako, mga langga. Pero after na nagpahinga ako, langga, naglalampas na naman ako ng mga, dito na lang talaga ang pinili ko kasi bagong tubo pa. So, galing ako sa mga malalaking mga damo. Kaya ako, pinili ko dito kasi wala pang masyadong init na reflect ng mga init, no? Kasi sa side to side yan ay na sobrang init. Nandito ako sa ano, ilalim ng mga kahoy, like mga kawayan, ayan, mga durian, doon ako kasi napaka hindi siya mainit, mga langga. Hindi yung Tagalog ko, mga langga, ay hindi talaga maganda kasi hindi ako sanay sa pagod ako dyan, mga langga. Kaya pinakita ko na lang sa inyo kung ganda talaga ng madaming puno, mga langga, Kasi makapag-save sa
So lang na ako aning dapit sa Sapa lang, oh. So, ano siya?